Sobrang hot topic ng pinakabagong Nubia Neo three G T, kaya dito pag-uusapan natin para malaman mo kung sulit bang mag-upgrade. Una, pag-usapan natin ang design. Meron din tong cyber mecha design at may R G B lightning sa likod. Pero para sa akin, mas gusto ko yung aesthetics ng Neo three four G at five G. Meron tong dalawang kulay, ang color yellow at gray. Well, alam naman natin na nasa budget category ang Neo. So dapat ka bang mag-upgrade kung naka Neo two five G ka na? Okay, pag-usapan muna natin ang display. Meron tong six point eight inch Full H D plus O L E D, three hundred eighty-six P P I, one twenty hertz refresh rate, thirteen hundred nits at under display fingerprint sensor. Pagdating sa display, mas lumaki to ng bahagya at nagkaroon ng major upgrade mula L C D, ngayon naka O L E D na, kaya mas malinaw, mas vibrant ang kulay at mas readable kahit under direct sunlight. Ito yung interesting na topic, ang chipset. Gumagamit to ng Unisoc T ninety-one hundred five G, twelve gig RAM, two hundred fifty-six gig U F S three point one storage, Android fifteen at V C cooling system. Okay, pag-usapan muna natin yung chipset. Sa mga umaasa na lumakas ang chipset, ang masasabi ko lang ay hindi. Ipapaliwanag ko para mas maintindihan mong mabuti. Ang Unisoc T ninety-one hundred at Unisoc T eight twenty ay halos magkapareho pagdating sa C P U at G P U, kaya masasabi ko na rebranded lang ito. Sa C P U, pareho silang octa-core na may ganitong setup. May two point seven gigahertz Cortex A seventy-six para to sa high performance task tulad ng gaming at heavy apps. Andyan din ang two point three gigahertz Cortex A seventy-six para naman to sa multitasking at smooth na performance. At ang two point one gigahertz Cortex A fifty-five na para naman sa battery efficiency at basic task. Ngayon, ang G P U naman. Ang Neo two five G ay may Mali G fifty-seven M P four at Mali G fifty-seven M C four naman sa Neo three G T. Ano nga ba ang ibig sabihin ng M P four at M C four? Ang M P ay tumutukoy sa multi-core processor at ang M C naman ay multi-core. Ibig sabihin, pareho lang silang tumutukoy sa bilang ng cores ng G P U. Sa kasong ito, ang M P four at M C four ay parehong may four cores kaya walang pinagkaiba sa performance. Sa madaling salita, meron silang same architecture, parehong four core ang G P U at pareho sa gaming at graphics performance. Ginagamit lang ng ibang brands ang M C habang ang iba naman ay M P, pero pareho lang ang ibig sabihin niyan. So ngayon, ano nga ba ang pinagkaiba? Well, wala pang official details kung ano ang exact difference ng T ninety-one hundred at T eight twenty, pero dahil pareho ang specs, malamang minor improvement lang sa efficiency, compatibility o optimization. In short, kung alin man ang gamit ng phone mo, pareho lang halos ang performance, kaya huwag masyadong mag-alala kung T ninety-one hundred o T eight twenty ang chipset. Para lang din naman yan sa Helio, naka G ninety-nine, G ninety-nine Ultra, G ninety-nine Ultimate at ngayon ay yung G one hundred. Ang isang advantage naman na nakikita ko dito sa Neo three G T ay meron tong V C cooling system.
Dahil dito, mas malamig gamitin ang phone kahit naglalaro o naka-charge, mas stable ang performance at hindi basta-basta naglalag o umiinit. Pagdating sa camera, naka fifty megapixel main at sixteen megapixel selfie shooter. Andyan pa din ang six thousand milliampere eighty watts charger na kayang ma-full charge from zero to one hundred percent sa loob ng forty to forty-five minutes at may bypass charging. Para sa iba pang features, nandyan din ang stereo speakers at shoulder trigger. Sa ngayon, wala pa tayong official price pero ang estimate namin dito sa Tech You Know ay mga around twelve K. Once available na to sa online, ilalagay ko na lang sa description ang official link kung saan mo to mabibili. Kaya kung naka Nubia Neo two five G ka na, para sa akin solid na yan, pero kung hindi pa, baka eto na ang next gaming phone mo. Gumawa rin kami ng F B group na smartphone tips. Dito iga-guide ka namin para piliin ang best smartphone para sa budget mo. Plus, kami na din ang maghahanap ng discount at trusted store online. Again, exclusive lang to sa mga bumibili online at gusto ng discount. By the way, ginawa ko nga pala ang Tech You Know dahil sa dami ng smartphones na lumalabas ngayon, napakahirap ng mamili. Kaya dito sa channel, kami mismo ang nagre-research para malaman kung anong device ang pinakasulit para sa budget mo. Pero para makagawa pa kami ng ganitong content, kailangan din namin ng suporta mo. Kaya huwag kalimutan mag-subscribe, i-like at i-share ang ating video.